Ito lahat. Nandito tayo ngayon sa site. Ipakikita ko sa inyo ang ating bagong tinayong poste at bubuhusan natin. At bagong ligo tayo ngayon. Yan, no? Intro muna natin. Ngayon, ito. Kapagbuhos na kami dito, anim ulit na simento siya. 5 4 1 ang aming halo. Ayan, ganyan kalalalim yung mga poste namin mga kapistol. Oh. Mapapansin nyo, talagang ang bakal namin ay dadalawang metro na ang natira. Yan. Mapapansin nyo. Dalawang metro na siya. Tapos dito, ito natapos na namin kahapon buhusan. Hindi na ako nakapag-video kami. Ayan, ganyan kalalim siya. Bali 4 na metro ngayon. Naglagay kami ng frame dito sa ibabaw ng aming pinaghukayan para may patong namin poste at hindi gumuho yung lupa niya. Tapos ang susunod namin na ito. Dalawang poste bali ito magkatabi. Ayan. Ito ang aming mga diskarte, ganyan kalalalim siya para mas matibay siya. Ayan. Bali ito, tapos ito. May bubuhusan pa kami, hukayin pa rin kami dito. Ganun din kalalim siya. Bali ito, nakapagsimula na. Nagtayo lang kami ng poste. Bali dito isa pa, tsaka doon. Sa mga hindi pa po naka-follow at naka-like sa ating video at naka-subscribe, please subscribe po at samahan nyo na rin po ng pag-share para lalo tayong dumami at maraming matuto sa ganitong trabaho ng konstruksyon. Ayan. Kami, pangalawang araw namin ngayon na pagbubuhos. Bali ito ngayon ay bubuhusan namin ng 12 supot na semento. Yan, bali nagpe-prepare na sila. Naghakot na ng mga semento. Nandun kasi yung pinakabodega namin. Pre-prepare na. At magsasako na rin ng mga buhangin kami at graba para nakaprepare na siya bago namin pormahan itong mga poste na yun na binuhusan namin kahapon. Ano mga pistol, tara, at magsasako muna kami. Tapos dito sa kabilang side, yan. Nakikita kayo, napakaliwanag kasi. Poporma kami ngayon dito sa ilalim yan. Oh. Bali yung isang buong kahoy na yung plywood niya na 8 feet o 244 cm. Yan, oh, natira sa kanya sa dulo. Bali ito lang natira niya. Konting ito. Tapos hanggang doon sa ilalim yung forma namin. Bali isang buong plywood to yung height niya. Parang hindi pa masyado siyang nakalutang do sa flooring. Ano, magkakaroon to ng beam sa ibabaw dito. Diretso do sa poste na yon. Saka dito sa gitna pinakabagting niya. Pero diretso yan. Kaya inuuna namin pormahan ngayon yung nakailalim niya. Yan, may mga salo kami sa tagiliran na kahoy. Para in case manabuhusan sa hindi siya bubuka yung plywood niya.
Namin yung isang poste na to. Tapos ito, naikasa namin yung last na poste. Yung panglima, 16 na piraso. Ayan, may buhos na siya. Madilim lang siya. Bali ito lang yung poporma namin bukas. Tapos itong dalawa dito na magkatabi. Ayan, nabuhusan na rin namin yan. Baklas na naman bukas yan. Ayan, bali kompleto na lahat ng poste. Tapos nakapag-ukay pa siya doon. Mukhang nakapag-ukay dito ng para sa paglalagay ng beam niya. Ayan, mga kapistol. Ayan, dito, kakaroon siya ng beam. Diretso siya doon sa dulo. Tapos hanggang doon, sa isang poste na yun, papunta naman siya dito. Diretso dito. Yan. Tapos nakapag-ukay na rin dito ng sasarayan niya ng hollow block. Yan, malalim na rin. Pero hindi pa yan. Nagbababa pa yan hanggang doon sa pinakamatigas na lupa sa ilalim. Kaya hanggang dito muna ang video ito. At maraming maraming salamat sa mga walang sawang nanonood. At sana sa mga hindi pa po naka-subscribe, please subscribe at paki-like and share na lang po mga kapistol. Salamat at magandang hapon sa inyong lahat. Bye bye.